So, hi guys! Welcome to my YouTube channel! So, for today's video is, ang ganap natin is mag-OME TV tayo. Kasi ang boring-boring ngayong bakasyon. Kailangan natin maghanap ng new friends. For the content na rin to guys. And sana ay magustuhan nyo yung video na to. So, for today's video, kasama natin si Princess at saka yung kapatid ko.
Asan, asan?
Hindi niya kaya yung katawan niya. <laughs> Ay, eme lang.
Hello.
Hindi siya kasama dahil, you know, pero nandito siya sa gilid. And, nakikita niyo to?
Nagpapalakpak lang ako.
Anong tawag dyan? Si Joy Joy ako ngayon.
Chocolate. Ay.
Mag-OME TV kami, guys. And cellphone lang. Kasi hindi pa natin afford yung <laughs> computer or laptop.
Wala kasi tayong camera doon.
Oo. So, pag-iipunan muna natin yon. Kaya mag-subscribe na kayo.
Sa aming YouTube channel!
Simulan na natin to! Tara na, game na.
Wala, wala na yung ano mo.
Hindi ko natin.
Jumble dyan ah.
Subscribe niyo ako. Nasa vlog
Tingnan namin.
kayo. Nasa vlog tayo.
Eh di ba? Eh di nice.
Subscribe niyo ako.
Nasa vlog na ako!
FB ko?
Ay! Vlogger!
Ay, nag-vlog. Naka FB10. Kuya, pa-subscribe.
Dadalhin. Maintindihan mo sana yung ginagawa ko ay hindi nila kayang gawin. Pag dalawa
Ay,
Ayoko.
I just want your body, baby.
Step by the step.
Sige, likod, ate.
hi!
Te, meron kayo. Te, pabili yelo, te.
Wala kami ngayon.
Malambot pa, be.
<laughs> Hollow blocks.
Nakakabit na sa bahay.
Ha?
Nakasemento na. Akala ay hindi magtatagal.
Masaya ka? Buti pa kung di nagugulat.
Kasama ka sa vlog. Sana nga. Ay, fake lang yan. Oh, di ba? Oh, di ba?
Thank you!
At tanong mo kung nagre-raise kuya.
Nag-release ka po?
Kahit saan mang kalsada, pag sumubok sila sa atin ay nakakawawa. Buhay kong maalat, ikaw lang
Anong name ng account?
Sa puwet mo malawak, pag ika'y naiinis, ako ang
Perfect!
Kamukha ni Kuya. Ni Kuya.
May kamukha siya.
Hello?
Hello po.
Ate, taga saan kayo?
Sa bahay.
Hulaan mo.
Saan bahay?
Sa...
Kapit bahay.
Hulaan mo.
Eh di, nag-ML ba kayo?
Siya.
Sino nag-ML sa inyong dalawa? Siya lang? Ikaw hindi? Ah, siya lang mabibigyan ko ng skin. Ano ba main hero mo, te?
Kagura.
Kagura, ah, mage user ka? Ano rank mo?
Legend pa lang, kuya.
Legend? Gusto mo 1v1 tayo? Pag matalo ka, bibigyan kita skin.
Ayoko.
Pag matalo ka, bibigyan kita skin.
Huwag na, talo na agad ako eh.
Pag matalo nga, bibigyan kita. Pag matalo ka.
Meron akong ML. Meron akong ML. Kaso, classic pa lang yun.
Ano, follow niyo ako sa TikTok. Magla-live ako mamaya.
Sige.
Ano pangalan na sa TikTok, kuya?
Pero bago lang ako sa TikTok eh. Kakasimula ko lang eh. Maliit lang followers.
Follow namin kayo. Ay, follow ka namin. Tapos follow mo siya.
Sige, sige.
Sa'yo, ay,
Ito, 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 ito.
Ayun pala, oh.
subscribe pala. Bubo ka.
Sige, kuya.
Sulat.
Okay na to. So, guys, hanggang doon na lang.